Meron po siyang nabiling kalamansiyan, kaso nga lang matatanda na, matataas. Isa po yan dun sa ating pong subscriber na nakapanood po ng ating video. Ngayon, mahirap na rin pong magawa ng paraan po yung kalamansi pagka matanda na at mataas. Unang-una, mapapamahal na po tayo dyan ng ating pag-aalaga. Yung malakas na po sa abono yan. Pagkatapos, pag mag-i-spray, halos di na po maabot. Magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon pong umaga, yung pong ating mga namatay po na kalamansi. Kasi alam nyo po, taon-taon talagang merong kalamansi hindi nakakasurvive. Yun naman po yung atin namang pinapalitan. Kaya naman, yung mga namatay po natin kalamansi, inaalam din po natin po yung naging problema. Karaniwan ay ito po yung sinasalakay po ng pungus. Kaya kung minsan, kahit malaking puno na po siya, pag tinamaan na po ng pungus, yung pong ating kalamansi, ay una, sanga po ang kanya pong titirahin. Pero susunod, bandang huli ay puno na yung kanyang titirahin. Kaya pagdating na po doon sa kanyang pinakaugat at nandun na po yung pungus, wala na tayong magagawa doon kundi bagkus yun ay ating putulin, ating kahuyin. Ngayon, tayo naman dapat lagi tayo merong naka-prepare na panghulip. At yung panghulip po natin, mas maganda ay mas malaki. Yung pong XL, o kaya kung meron kayong drum size, ay kaya lang medyo may kamahalan nga lang drum size, pero maganda pong mga panghulip yan para hindi masyadong iwan yung iyong itatanim. Kaya ito mga katribya, meron tayong punla. Itatanim po natin ito, hindi po doon sa mismo pong tinamaan po ng pungus. Ilalayo po natin siya. Kasi baka ang may problema po doon mga katribya, yung lupa. Napaglagyan natin ang lupa ay mahina. Nandun yung bahay ng pungus. Delikado. Yan. Shoutout po natin si Ma'am Jade ng Candelaria, Quezon. Meron po siyang nabiling kalamansiyan, kaso nga lang matatanda na, matataas. Isa po yan dun sa ating pong subscriber na nakapanood po ng ating video. Ngayon, mahirap na rin pong magawa ng paraan po yung kalamansi pagka matanda na at mataas. Unang-una, Mapapamahal na po tayo dyan ng ating pag-aalaga. Yung malakas na po sa abono yan. Pagkatapos, pag mag-i-spray, halos din na po maabot po yung pinakataluktok. At isa pa, magiging problema nyo po dyan, mga katribya, yung pong mga tagapitas. Dahil lagi kang may additional na bayad dyan pagka laging nahagdan. Tsaka pag mamaya, baka malaglag pa yung inyong tagapitas, eh, makukonsensya ka naman kung hindi mo siya tutulungan. Kaya ang advice po natin dun sa ating pong subscriber, palitan na po ng bago yung kanya pong kalamansi. Nasa 1,000 puno yon. Ang ganda pa naman ng lugar dahil tabing ilog siya. Kaya wala siyang problema po sa patubig. Nasa 3 ektarya do yun mga katribya. At merong 1,000 puno. Kaya lang, mukhang duda siya doon sa kanyang nabilad. Eh, mukhang bibilangin, mukhang hindi aabot po sa 1,000. Eh, gano'n talaga. Kung minsan talaga pagka nagbebenta ng lupa, o kaya nagbebenta ng kalamansian, eh, 1,000 yung kulang 1,000. Ang sasabihin, kala mo ha, nasa 1,000 yung kalamansi. Nung bilangin mo, nasa 600 lang. Sabagay, yung sinabi naman niya, kulang 1,000. Kaya kahit abutin mo ng 300 yon o 400, basta't kulang, hindi naman niya sinabi sakto 1,000. Kaya may point din. Ngayon, para sure kayo, mas maganda, bilangin nyo bago ninyo bilhin. Para noon, at least, hindi kayo maargabyado. Kaya lang, eh, yung ating pong katribya nasa ibang bansa, kaya hindi niya talaga niya masyado talagang maasikaso. Ngayon, buti na lang, meron siyang mag-asawa na yun ang kanyang uupahan. Kung ano po yung kanyang butas, yung lalim, ano yung lupa nito, yun ang ating tutubog, tatanim. Tanggalin na rin natin. Yun, sakto. Bawasan lang natin ng konti. Sa pagtatanim mga katribya, digger, pwede po ang digger. Eto, gulok lang naman po yung ginamit natin kasi tatlo lang naman po yung ating itatanim.
Tapos kung saan po yung merong liha, tsaka lang natin siya pupunitin. Yan. Sabay angat and then plastic, sunugin. Dito kasi sa probinsya, uso naman po ang pagsusunog basta't nasa lupain mo. Pero pagka sa baryo, bawal na magsunog. Kaya wag lang natin tatakpan po yung pinaka dugtong. Yan. Saka natin siya tapakan. So, yan po yung ating isang tanim. Ito naman po yung kabila. Simulan natin ang ating pagtataniman. Ito matagal na rin itong patay. Doon sa ating mga katrivia, sukat po ng ating kalamansi rito, 3x2. Eh bakit meron nagtatanong, bakit yata para masinsin yata yung distance, pero yung spacing natin ay nasa 3 metro, 3 media. Kasi di naman po masikip po yung todo sa distance ng kalamansi dahil okay lang naman basta't malaki po yung pagitan. Para ang kalamansi ay lumapad po siya at hindi po siya tumayo. Pagka kasi sinunod natin po yung maluwang po na pagitan, ang tendency nun, tatayog ng husto ang inyong kalamansi. Tsaka lalabong, tapos pagka po pipitasin nyo na yung loob, hindi na po ninyo mapipitas dahil di na maabot ng mga tagapitas sa sobrang labong. Eh yung pong kalamansi natin sa 3x2, napapasok po ng hagdan po yung pagitan. Kaya yun po yung ating advisable doon sa ating mga katribya. Kahit maliit po lupa ninyo, pwede nyo po siyang taniman ng ganon, 3x2. Kaya yan ang mga tips po natin. At yan naman po ay ginawa muna natin siya bago dun sa iba. Bago tayo magrekomenda, tayo na po mismo ang gumagawa. Na-testing muna natin kung ano resulta. Maganda resulta, yun ang ating i-advise. Ngayon, kung pangit naman ang resulta ng tanim, halimbawa, na hindi po natin siya i-advise. Hindi natin i-recommenda. Ganon tayo mga katribya. Hindi po namin kayo ilalagay sa balag ng alanganin. Lalo na kung first time pa lang kayo sa larangan ng kalamansi.
Basa pa po yung lupa. Dahil umuulan. Na itong ating abono, kasalukuyan pong kinakain ngayon ng ating kalamansi. Masikip ng konti ah. Pero okay lang. Sama totally masikip, masikip. Yan, tsaka po natin siya tatapakan. Ayan. Okay. Yan, meron na po tayo ngayong bagong tanim na dalawa. O, meron tayo pang bunga. O. Kaya kagandahan po pagka XL. Lutang na lutang na siya. Malaki. Ito naman po yung isa natin na ating huhulipan. Ito. Yung ating bakante. Dahil pambunga mga katribya, ayan o. Yung mga hindi pa nakuha ng mga tagapitas yan. Eh, paabuti na po natin ng October. Kasi ngayon eh, medyo mababa po ang kalamansi. Kaya patinagay muna natin. Pagka tuminag-tinag na yan, diretso na po pagtaas. Pagpasok ng October, ayan. Unti-unti, first week, medyo mabababa pa rin yan. Second week, ayan. Sisipa na po muli yung kalamansi hanggang continuous na. Lalo na pagka po undas. Mas kawan siya. Mas mahal. Pagka merong okasyon. Ayan, tabayin lupa. Maraming taing bulate. Sa mga nangungulkol ng pamain. Ayos na ayos yan.
Ngayon pong buwan ng September tsaka October, maganda magtanim ng kalamansi kasi libre ka na sa patubig. Tag-araw, maganda rin magtanim, aalagaan mo na rin siya ng patubig. Yan lang minsan, mahirap lang magtanim pagka yung lupa mo mahirap pong pasukin po ng sasakyan, mahirap pong hatiran po ng punla, eh doon minsan nagkakaroon ng problema sa pagtatanim. Kaya iba, tag-araw sila nagtatanim para nakakapasok po yung sasakyan sa paghahakot ng punla. Yan. Tansyado na natin yung pong ating kalamansi. Luwangan na lang natin. Ayos. Tsaka natin ngayon tanggalin ang plastic at tanim. Okay, sakto. Laki na itong ating XL. Para na siyang drum size. Ayan, napakaganda mga katribya po ang kalamansi po na pagkakitaan. Una-una, pagka kayo magpapalit, napapakinabangan po ninyo ang kahoy. Pag pinutol, meron kayong kahoy. Kung kayo nagkakahoy, solve-solve kayo. Pero kung gusto ko naman ninyo ng ulingin, ay napakagandang uling ng kalamansi, matigas. Tapos, mula doon sa bunga niya, eh pinakikinabangan po natin yan. Kung paggamit naman, napakaraming gamit ng kalamansi. Kalamansi juice, sa palengke, hindi nawawala yan. Sa ulam, di rin po nawawala pagka mag-aadobo ka.
Pagka halimbawa magsisigang ka, sinisigang din yan. Sisipon tayo. Kaya, yon, isa po sa maganda. Tsaka kung meron kang pinag-aaral na anak, nasusuplayan po ng kalamansi kahit mura lang, nabibigyan mo siya ng pambaon. Kagandahan naman ng kalamansi, meron kang gulpi na po pwedeng mapitas at matsyempohan mo doon sa magandang presyo na ikakalendar ang kalamansi sa kanyang pagbubunga. Pag meron namang kalamidad, napakatibay naman ang kalamansi. Dahil matibay po sa hangin yan, hindi ka basta-basta na ibubuwal na kahit minsan super typhoon pa. Lalo na pagka mga edad 2 taon, 3 taon. Mana pa pagkabata, medyo naibubuwal pa niya dahil di pa masyado ganun ang kanyang ugat. Pero pagka habang tumatanda yan, ay nako, mabubuwal ang mangga, pero ang kalamansi ay hindi. Sisiklat yung po yung kanyang mga sanga, pero yung puno hindi mabubunot. Ganyan po katibay ang kalamansi. Pag bumaha naman, basta huwag lang mag-i-stay ang tubig, doon po sa baha, hindi mamamatay ang kalamansi. Kaya lang kung minsan namamatay po yan, kapag halimbawa, ito ay nabaha at nag-stay ang tubig, mamamatay po siya. Ganon, mga katribya. Pero napakalaking tulong po nito rin sa amin. Kasi kung hindi dahil din po sa kalamansi, malamang kami rin po ay tanim ng tanim. Wala nang tigil kami katatanim ng palay, ng gulay. Pero nung meron ko tayong kalamansian, ay damo na lang ang ating ginagawa, spray, tapos patubig, maginhawa, sabihin napapahinga pa tayo. Kasi sa palay, hindi nawawalan po ang talagang putik. Tsaka sa pagugulay, ay talagang minsan na mahirap talaga sa pagugulay. Pero pagka puro kalamansi na po siya, ayan ngayon mga katribya, puro kalamansi na po ito, ay concentrate na tayo sa ating kalamansi. Oh, ang bulas na. 2 taon lang po yan, saka 4 na buwan na. O maglilima. Kaya kalakasan na rin po ito mga katribya ng pagbubunga ng kalamansi natin. Ito lang po yung isa nating lugar. Eh, meron pa tayo sa kabila sa may tabing ilog. Ganito na rin po halos siya, kalalaki na rin. At ma-harvest na rin po tayo doon. Kaya tuloy-tuloy lang ang pag-aalaga. Tiyaga-tiyaga mga katribya. Siyempre, pagka walang tiyaga, wala kang sinigang. Ganon. At kailangan mo siyempre talaga ng finance. Meron kang kapital para Masagawa mo yung pagkakalamansi. Kaya maswerte yung meron pong mga lupa na hindi na kailangan umarkila. Tataniman na lang. Konti na lang ang puhunan ninyo. Yung punla na lang na kalamansi ang puhunan ninyo. Pero po yung iba na walang kalupa-lupa, eh maobligado talaga silang bumili ng lupa or umarkila ng nakatanim na kalamansian. Eh, medyo mahal-mahal yon, malaki ang gastos. Kumpara mo talaga sa meron ka ng lupa na. Okay, mga katribya, at kita-kita lang po tayo. God bless po sa inyo lahat. Happy weekend po sa inyong lahat. Bye-bye.
With every opportunity we have to do good work.